Galam, galam.
Kaya hindi namin alam kung kanino kami tatakbo sa dalawa.
Galam.
Pinakamahalaga ngayon is yung kanilang pagkain. Ano? So, yun ang gusto natin i-sustain.
Si Vice, Calixto, hindi pa rin siya nagpapakita hanggang ngayon.
Kan-a din, kan-a.
So, paano niya makuha yung simpatya ng tao?
Depensa naman ni Vice Mayor Antonio Calixto.
Pinamomonitor pa, hindi naman pwedeng bibigyan at maaaring mabigyan mo yung hindi nasunugan.
Hindi pa tiyak ng mga residente kung paano muli makababangon mula sa trahedya. Pero para sa kanila, sa ganito raw ng mga pagkakataon nila masusubukan kung sino ang dapat nilang iboto sa halalan.
Din, din.
Dominic Alvelor, Pilipino.
Nauwi sa batuhan ang demolisyon sa mga squatter sa Lower River sa Old Santa Mesa, Maynila.
Namet.
Exclusive.
Kaon pa gid, kaon. Am nam nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Mga squatter dito sa Guevara Compound Sa mga miyembro ng demolition team ng Manila City Hall habang winawasak ang kanilang mga bahay, kaya nagkabatuhan.
Nam nam.
No.